Magandang araw po sa inyong lahat at mga kaibigan. Alam nyo ba, sa likod ng mga lumang simbahan dito sa Pilipinas, may mga kwento ng tapang, pananampalataya at kasaysayan na naghihintay na iyong madiskubre. Sama-sama natin tuklasin ngayon ang kahangang-hangang simbahan tulad ng Maragondon Church sa Cavite at marami pang iba na puno ng kultura at alaala ng ating bayan. Tara, simulan na natin! Ang simbahan ng Maragondon sa Cavite na kilala bilang Our Lady of the Assumption Parish Church ay may malalim na kasaysayan at mahalagang papel sa kulturang Pilipino.
Itinayo ito noong 1714 gamit ang mga batong ilog na pinahira ng stucco na nagbigay sa simbahan ng kanyang kakaibang tatag at ganda. Sa panahong iyon, naging simbolo ito ng katatagan hindi lamang sa pisikal na anyo, kundi pati na rin sa espiritual na aspeto ng mga nanirahan sa paligid. Ang arkitektura ng simbahan ay natatangi dahil sa paggamit ng lokal na materyales tulad ng batong ilog at sa paraan ng pagtatayo nito na nagpapakita ng katalinuhan at kasanayan ng mga Pilipinong manggagawa noon. Ang katibayan ng matibay at maingat na paggagawa ay makikita pa rin hanggang ngayon, kaya naman tinaguriang National Cultural Treasure ang simbahan bilang pagkilala sa kahalagahan nito sa kasaysayan at kultura ng bansa.
Hindi lamang sa larangan ng arkitektura naging mahalaga ang simbahan ng Maragondon.
Sa kasaysayan ng Pilipinas, ito ay naging saksi sa mga mahalagang pangyayari tulad ng pagkakakulong kay Andres Bonifacio, ang ama ng Rebolusyong Pilipino, bago siya hinarap sa kanyang kapalaran. Sa panahon ng rebolusyon laban sa mga Kastila, ginamit din ang simbahan bilang sentro at tagpuan ng mga rebolusyonaryong pinamumunuan ni General Emilio Aguinaldo.
Dahil dito, naging simbolo ito ng tapang, pagkakaisa at pagkikibaka para sa kalayaan ng Pilipinas.
Sa paglipas ng panahon, patuloy na pinangangalagaan at pinahalagahan ng mga Pilipino ang simbahan ng Maragondon. Ipinapakita nito ang ating paggalang sa mga naunang henerasyon na nag-alay ng kanilang buhay para sa bayan at ang pagnanais na mapanatili ang mayamang kasaysayan at kulturang Pilipino. Ang simbahan ay hindi lamang isang lugar ng pagsamba, kundi isang buhay na alaala ng ating pambansang pagkakilanlan at kasaysayan.
Bilang isa sa mga pinakamatandang simbahan sa bansa, talagang damang-dama mo dito ang tibay at ganda ng likha ng ating mga ninuno.
Ang simbahan ng Namacpacan sa La Union, na kilala rin bilang Santa Catalina de Alejandria Parish Church at Shrine of Our Lady of Namacpacan, ay isa sa mga mahalagang pook sambahan sa kasaysayan ng Pilipinas. Itinayo ito noong 1741 bilang sentro ng pananampalataya sa lugar at naging simbolo ng matibay na paniniwala ng mga Pilipino. Ang pangalang Namacpacan ay nagmula sa salitang Ilocano na nangangahulugang naiwang pinagtitipunan na tumutukoy sa lugar na nagsilbing pugad ng pananampalataya at pagtitipon ng mga deboto.
Sa aspeto ng arkitektura, pinili ang earthquake Baroque style na kilala sa mga makakapal na pader at matitibay na buttresses.
Ang ganitong disenyo ay sinadya upang mapaglabanan ang madalas na pagyanig ng lupa sa rehiyon. Sa kabila ng matatag na pagkagawa, nasira ang orihinal na simbahan dahil sa malakas na lindol noong 1854. Ngunit ipinakita ng mga lokal na deboto ang kanilang determinasyon nang muling itayo at ayusin ito noong 1876, pinanatili ang orihinal nitong estilo at tibay. Ang kombinasyon ng sining at inhenyeriya sa simbahan ay nagbigay daan upang maging matatag ito sa paglipas ng panahon.
Mahalaga rin ang simbahan hindi lamang bilang isang gusali, kundi bilang isang sentro ng pagsamba at debosyon sa mahal na Birheng Maria na kilala bilang Our Lady of Namacpacan.
Maraming mananampalataya mula sa iba't ibang bahagi ng rehiyon ang nagsisimba rito upang humingi ng gabay, tulong at biyaya. Dahil dito, ang simbahan ay naging dambana ng pag-asa at pananampalataya, isang lugar kung saan nagtitipon ang mga tao upang makipag-ugnayan sa kanilang pananampalatayang Katoliko. Ang simbahan ng Namacpacan ay isang buhay na saksi ng kasaysayan ng Pilipinas na sumasalamin sa katatagan ng pananampalataya ng mga Pilipino sa gitna ng mga pagsubok tulad ng kalikasan at panahon. Ito rin ay paalala ng pagkakaisa ng komunidad sa pagpapanatili ng kanilang kultura, tradisyon at relihiyon. Ang simbahan ay hindi lamang isang pook sambahan, kundi isang pamana na dapat ipagmalaki at panatilihin para sa mga susunod na henerasyon.
Isipin mo, ilang siglo na ang lumipas pero patuloy na nagiging kanlungan ito ng pananampalataya para sa maraming deboto hanggang ngayon. Ang simbahan ng Balayan sa Batangas na kilala bilang Immaculate Conception Parish Church ay isa sa mga pinakamatandang simbahan sa rehiyon na itinayo noong 1752.
Ang pagtatayo nito ay ginamit ang mga coral stone at ladrilyo na matibay na nagbigay ng matatag na pundasyon sa buong istruktura. Isa sa mga natatanging katangian ng simbahan ay ang pagkakaroon ng kalasag o kota, isang makapal na pader na nagsilbing pananggalang laban sa mga piratang Moro na madalas na sumalakay sa baybayin noong panahon ng kolonisasyon. Ito ay nagpapakita ng kahandaan ng mga tao upang protektahan hindi lamang ang kanilang pananampalataya kundi pati na rin ang kanilang komunidad.
Binubuo ng makakapal na pader at matibay na istruktura ang simbahan kaya nanatili itong matatag sa gitna ng mga pagsubok ng panahon.
Ang arkitekturang ito ay sumasalamin sa kawastuhan ng sining at inhenyeriya noong panahon ng mga Kastila sa Pilipinas. Bukod sa pagiging isang dambana ng pananampalataya, nagsilbi rin ang Balayan Church bilang isang kanlungan para sa mga komunidad laban sa mga banta ng panlabas na pwersa.
Sa pagdaan ng mga taon, ang simbahan ay patuloy na naging sentro ng espiritualidad at kultura sa Balayan at sa buong lalawigan ng Batangas. Dito nagtitipon ang mga deboto upang gunitain ang kanilang mga relihiyosong tradisyon, lalo na ang pagdiriwang sa Mahal na Birhen ng Immaculate Conception na siyang patron ng simbahan. Ang mga seremonyang ito ay nagpatibay ng pagkakakilanlan at pagkakaisa ng mga tao sa paligid.
Dahil sa kahalagahan nito sa kasaysayan, kultura at pananampalataya, itinalaga ang Simbahan ng Balayan bilang National Cultural Treasure ng Pilipinas.
Ang pagkilala na ito ay sumasalamin sa mataas na pagpapahalaga ng bayan sa makasaysayang pamana at espiritual na yaman na naipasa mula sa mga naunang henerasyon. Ang simbahan ay patunay ng tibay ng pananampalataya ng mga Pilipino, ang kanilang determinasyon na mapanatili ang kanilang kultura at ang kanilang pakikipaglaban para sa kalayaan at pagkakaisa. Ang simbahan ng Balayan ay hindi lamang isang estruktura na puno ng kasaysayan, kundi isang buhay na simbolo ng pananalig, kultura at pagkakabuklod ng mga Pilipino sa Batangas at sa buong bansa.
Ang makapal na pader nito ay hindi lang pang-proteksyon sa panahon ng mga pirata, kundi simbolo rin ng matatag na puso ng komunidad. Ang Tuguegarao Cathedral sa lalawigan ng Cagayan ay isang mahalagang pook sambahan na itinayo noong 1768 at kilala sa natatanging arkitekturang Baroque.
Ang disenyo nito ay may malalaking haligi at mataas na kampanaryo na nagpapakita ng kalakasan at kahusayan sa sining ng pagtatayo noong panahon ng mga Kastila. Sa pamamagitan ng matibay nitong estruktura, naging simbolo ito ng matatag na pananampalataya at dedikasyon ng mga taga-Cagayan sa kanilang relihiyon. Bilang kabisirang simbahan ng Diocese of Tuguegarao, nagsisilbi ang katedral bilang pangunahing sentro ng espiritualidad sa buong lambak ng Cagayan. Dito isinagawa ang mga mahalagang misa, selebrasyon at pagtitipong panrelihiyon na nagbubuklod sa mga komunidad ng rehiyon. Mahalaga itong institusyon sa pagpapalaganap ng Katolisismong pananampalataya sa lugar at naging bahagi ng araw-araw na buhay ng mga taga roon.
Hindi lamang sa estruktura at arkitekturang mahalaga ang Tuguegarao Cathedral, kundi pati na rin sa kasaysayan at kultura ng rehiyon.
Isa itong patunay na pagkakaisa at pananalig ng mga Pilipino sa kabila ng pagsubok sa panahon ng kolonisasyon at hanggang sa kasalukuyan. Patuloy itong pinangangalagaan bilang isang pamanang pangkultura at espiritual na iningatan ng buong komunidad bilang alaala ng kanilang pinagmulang pananampalataya. Ang Tuguegarao Cathedral ay higit pa sa isang gusaling panrelihiyon, ito ay isang buhay na simbolo ng mayamang kasaysayan, kultura at matibay na pananampalataya ng mga taga-Cagayan Valley. Nagbibigay ito ng inspirasyon at lakas sa mga tao na siyang nagpapatibay sa kanilang pagkakakilanlan bilang isang komunidad hanggang sa kasalukuyan.
Sa bawat haligi at mataas na kampanaryo, makikita ang dedikasyon ng mga taga-Cagayan na pangalagaan ang kanilang pananampalataya at kultura.
Ang Betis Church sa Pampanga na itinayo noong 1770 ay isang pambihirang pook simbahan na kilala bilang Sistine Chapel of the Philippines dahil sa mga kahangang-hangang fresco painting na makikita sa loob ng simbahan. Ang mga pintura nito ay nagpapakita ng masalimuot at detalyadong likhang sining na inukit ng mga lokal na artista na naging isang pambansang kayamanan sa sining at kultura.
Ang estilo ng Betis Church ay Baroque na makikita hindi lamang sa kabuuang disenyo ng gusali kundi lalo na sa masalimuot na mga ukit at sining sa mga retablo.
Ang mga retablo ay pinaganda ng mga detalyadong eskultura at makukulay na dekorasyon na nagpapakita ng mataas na antas ng kasanayan sa tradisyonal na sining ng Pampanga. Ang kombinasyon ng arkitektura at sining na ito ay nagbibigay buhay at lalim sa lugar ng pagsamba at nagsisilbing patunay na mayamang artistic heritage ng rehiyon. Higit
pa sa pagiging isang lugar ng pagsamba, nagsisilbi ang Betis Church bilang simbolo ng kasaysayan at kultura ng Pampanga.
Pinangangalagaan itong mabuti ng mga lokal na komunidad at ng mga tagapag-ingat ng kultura upang mapanatili ang kagandahan at kahalagahan nito para sa mga susunod na henerasyon. Ang simbahan ay naging inspirasyon sa mga Pilipino, lalo na sa mga masigasig na sining na ipagmalaki at alagaan ang kanilang kaugalian at pamana. Ang Betis Church ay isang buhay na alaala ng mataas na antas ng sining at pananampalataya ng mga Kapampangan. Ito ay isang mahalagang tanda ng kanilang pagkakakilanlan bilang isang komunidad na may malalim na paggalang sa kagandahan, kultura at pananampalatayang Katoliko.
Hindi lang ito basta simbahan kundi isang gallery ng sining na nagpapakita ng husay at talento ng mga lokal na artista.
Ang Simbahan ng Daraga sa Albay na itinayo noong 1773 ay isang natatanging halimbawa ng earthquake Baroque na arkitektura na sinadya upang makatiis sa mga madalas na lindol sa rehiyon. Sa pamamagitan ng makakapal na pader at malalaking buttresses, naitatag ang isang matibay na estruktura na nangangalaga hindi lamang sa pisikal na anyo kundi pati na rin sa espiritual na buhay ng mga tao sa paligid.
Ang disenyo ng simbahan ay nagpapakita ng talino at husay ng mga Pilipino noong kapanahunan ng mga Kastila sa pagharap sa mga kalamidad ng kalikasan.
Bilang isang National Cultural Treasure, kinikilala ang Daraga Church sa maraming aspeto sa kanyang kasaysayan, arkitektura at higit sa lahat sa kanyang papel bilang sentro ng pananampalataya para sa mga Albayano. Ang simbahan ay nakatuon kay Our Lady of the Gate na siyang patron ng lugar at isang mahalagang simbolo ng debosyon na pinagkukunan ng lakas ng loob at pag-asa ng maraming mananampalataya. Sa loob ng mga dekada, naging pangunahing pook ito ng mga relihiyosong aktibidad at tradisyon sa komunidad.
Hindi lamang ito isang gusaling panrelihiyon, kundi isang sagisag ng katatagan at pananalig ng mga tao sa gitna ng mga pagsubok na dulot ng kalikasan.
Ang matiwasay na preserbasyon ng simbahan ay patunay ng pagmamalasakit ng komunidad sa kanilang kultura at panrelihiyong pamana. Pinapakita nito ang kahalagahan ng pagtutulungan at paggalang sa mga aral na iniwan ng mga naunang henerasyon. Ang simbahan ng Daraga ay isang buhay na patunay ng malalim at matibay na pananampalataya ng mga taga-Albay. Isa itong di matatawarang pamana na patuloy na nagbibigay inspirasyon at lakas sa mga Pilipino, hindi lamang bilang isang lugar ng pagsamba, kundi bilang isang simbolo ng pagkakaisa, kultura at tibay ng loob sa pagharap sa bawat hamon ng buhay.
Isang patunay kung paano pinagsama ang ingeniya at pananampalataya upang makalikha ng isang matibay na kanlungan laban sa lakas ng kalikasan. Ang simbahan ng Vinzons sa Camarines Norte na kilala bilang St. Peter the Apostle Church ay isa sa pinakamatandang simbahan sa probinsya na itinayo noong 1611.
Sa kabila ng mahabang panahon ng paglilingkod sa mga deboto, nanatili itong mahalagang sentro ng pananampalataya para sa mga tao sa Vinzons at kalapit na mga lugar. Ang simbahan ay naging saksi sa iba't ibang yugto ng kasaysayan ng rehiyon at naging tahanan ng panalangin at pag-asa ng maraming henerasyon. Noong 2012, dumaan ang simbahan sa isang malaking pagsubok nang ito ay matagpuan ng malawakang sunog na nagdulot ng matinding pinsala sa estruktura at sa loob nito. Ngunit sa kagustuhan ng mga lokal at sa tulong ng mga eksperto sa konserbasyon, isinagawa ang masinop at maingat na restorasyon upang maibalik ang simbahan sa dating anyo nito. Ang pagtatangkaing ito ay hindi lamang simpleng pag-ayos ng gusali, kundi isang pagpapakita ng matibay na dedikasyon ng komunidad na mapanatili ang kanilang makasaysayang pamana at espiritual na yaman.
Bukod sa pagiging isang pook sambahan, ang Vinzons Church ay naging sentro ng kultura at pagkakaisa ng buong probinsya.
Dito nagtitipon-tipon ang mga tao hindi lamang para sa mga misa, kundi pati na rin sa mga pagdiriwang at mahalagang pagtitipon na nagpapatibay sa kanilang samahan. Ang arkitektura ng simbahan ay nagtataglay ng tradisyonal na estilo na sumasalamin sa kasaysayan ng Simbahang Katolika sa Pilipinas, kaya't ito ay mahalagang bahagi ng pamana ng bansa. Ang St. Peter the Apostle Church ay isang buhay na simbolo ng pananampalataya, kasaysayan at kultura ng mga taga-Camarines Norte. Ito ay patuloy na pinangangalagaan bilang tanda ng matibay na espiritualidad at pagkakaisa ng mamamayan na nagbibigay inspirasyon sa kasalukuyan at sa mga susunod pang henerasyon.
Sa mga sulok ng simbahan, dama mo ang pag-asa at panalangin ng maraming henerasyon na napatuloy na pinairal sa buhay ng komunidad.
Ang simbahan ng Lubao sa Pampanga na kilala bilang San Agustin Parish Church ay isang makasaysayang haligi ng pananampalataya at kultura sa rehiyon.
Itinayo ito noong 1638 ng mga praileng Agustinian gamit ang matitibay na bato at ladrilyo na naging batayan ng neoclassical Baroque na disenyo nito. Ang arkitektura ng simbahan ay nagpapamalas ng sining at husay ng mga Pilipinong manggagawa at misyonero noong panahong iyon na nagsilbing tulay para sa pagpapalaganap ng Kristyanismo sa gitna ng mga unang komunidad sa Pampanga.
Bukod sa kagandahan ng kanyang anyo, ang Lubao Church ay naging sentro ng misyon at espiritualidad sa lalawigan.
Dito nagsimula ang pagtuturo ng mga doktrina ng Katolisismo sa mga nakapaligid na bayan, kaya't ito ay naging pundasyon ng mga pananampalataya ng maraming Kapampangan. Sa loob ng mga dekada, nagsilbi itong lugar ng pagsamba, pagtitipon at pagdiriwang ng mga tradisyon na nagpalalim ng pagkakabuklod ng mga tao sa kanilang paniniwala at kultura. Sa kabila ng pagdaan ng panahon at mga pagsubok, nananatiling matatag ang istruktura ng simbahan na may eleganteng disenyo, patunay ng tibay ng konstruksyon at ang kahalagahan nitong pamanang kultural at panrelihiyon. Ang lokal na komunidad at mga tagapag-ingat ng kultura ay patuloy na nagmamalasakit upang mapanatili at maprotektahan ang simbahan para sa mga susunod na henerasyon upang maipagpatuloy ang pagkilala sa makulay na kasaysayan nito. Ang San Agustin Parish Church sa Lubao ay hindi lamang isang gusali kundi isang buhay na simbolo ng pananampalataya, kasaysayan at kultura ng mga Kapampangan. Ito ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at nagpapaalala ng kanilang pinagmulan, pagkakakilanlan at malalim na pag-ibig sa kanilang pamana, isang tunay na yaman ng Pampanga at ng Pilipinas.
Sa loob ng simbahan, ramdam ang misyon ng mga praile at mga puso ng Kapampangan na nagtaguyod ng pananampalataya at kultura. Ang simbahan ng Majayjay sa Laguna na kilala bilang St. Gregory the Great Parish Church ay isang tanyag na gusali ng pagsamba na itinayo noong 1649.
Ito ang pinakamalaking parish church sa buong Laguna na nagpapamalas ng kahusayan sa arkitekturang Baroque. Ang makakapal nitong mga pader ay nagbigay tibay at matibay na pundasyon sa gusali na nakatulong upang mapanatili ang istruktura sa paglipas ng panahon kasama ng mga pagsubok ng kalikasan. Sa loob ng simbahan, makikita ang mga kahanga-hangang fresco painting na naglalarawan ng malalim na pananampalataya at sining ng mga Pilipino at mga misyonerong Kastila. Ang mga detalye ng mga bulaklak, santo at iba pang mga disenyo ay patunay na mayamang tradisyon ng sining na naipasa mula pa sa mga naunang henerasyon. Noong January 25, 2025, ang Majayjay Church ay kinikilala bilang Minor Basilica ng Vatican, isang mataas na karangalan na nagbigay pugay sa kahalagahan nito bilang sentro ng pananampalataya, kasaysayan at kultura. Ang pagkilalang ito ay nagpatibay at nagbigay inspirasyon sa buong komunidad ng Majayjay na lalo pang nagpalalim ng kanilang debosyon at pagmamalasakit sa simbahan.
Hindi lamang isang lokasyon ng pagsamba, ang Majayjay Church ay isang buhay na alaala ng mayamang kasaysayan at espiritualidad ng mga taga Laguna.
Pinapangalagaan ito ng mga lokal na residente at mga eksperto upang maprotektahan ang kanyang kagandahan at makasaysayang halaga sa mga susunod na henerasyon. Ang St. Gregory the Great Parish Church ay isang mahalagang simbolo ng pananampalataya, sining at tradisyon. Ito ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga tao sa Laguna at sa buong Pilipinas bilang isang mahalagang pamanang espiritual at kultural.
Isang lugar na patuloy na nagbubuklod sa mga tao, nagbibigay inspirasyon mula noon hanggang sa kasalukuyan. Ang simbahan ng Abucay sa Bataan na itinayo noong ika-17 siglo ay isa sa mga natatanging fortress church sa Pilipinas.
Dinidisenyo ito upang maging matibay at matatag, lalong-lalo na sa harap ng mga panganib at digmaan na dumaan sa rehiyon. Ang makakapal nitong pader at matibay na estruktura ay nagsilbing kanlungan ng mga mananampalataya at ng mga lokal na komunidad na nagbibigay proteksyon laban sa mga pag-atake at panganib sa paligid. Bilang isang National Historical Landmark, kinikilala ang Abucay Church hindi lamang bilang isang lugar ng pagsamba, kundi bilang isang mahalagang simbolo ng katatagan at pananampalataya ng mga taga-Bataan.
Ito ay naging sentro ng espiritualidad ng mga tao sa lugar at simbolo ng kanilang lakas at pag-asa sa gitna ng mga pagsubok ng kasaysayan.
Sa paglipas ng panahon, naging saksi ang Fortress Church na ito sa maraming mahalagang pangyayari mula sa mga laban noong panahon ng kolonisasyon hanggang sa mga digmaan sa rehiyon. Ang simbahan ay hindi lamang simpleng gusali, kundi isang buhay na alaala ng pagkakaisa, tapang at pananalig ng mga tao sa harap ng mga hamon na hinarap nila.
Ang simbahan ng Abucay ay isang mahalagang pamana na nag-uugnay sa kasaysayan, pananampalataya at kultura ng Bataan.
Ito ay patuloy na pinapangalagaan at pinagyayaman bilang simbolo ng katatagan ng diwa ng mga Pilipino sa rehiyon at nagbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon upang panatilihin ang kanilang pagkakilanlan at matibay na pananalig.
Isipin mo, isang simbahan na nagsilbing kanlungan sa gitna ng digmaan, tunay nga itong simbolo ng lakas at pagkakaisa. Salamat po sa panonood, mga kaibigan. Sana ay na-inspire kayo sa mga kwento ng mga makasaysayang simbahan natin dito sa Pilipinas. Tandaan, bawat simbahan ay hindi lang tungkol sa ganda ng arkitektura, kundi isang tibay ng pananampalataya at pagkakaisa ng ating mga ninuno. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa iba pang kwento ng ating yaman at kasaysayan. Hanggang sa muli, mga kaibigan.